Hello, good morning. Ayan, nakita niyo ba yan? Hello everyone, everybody and every all. Nakabihis tayo ngayon kasi fiesta sa syudad namin. So, magsisimba lang ako. And then, pupunta ako sa auntie ko kasi tinawagan niya ako ka kagabi ata yun, kahapon. Wait lang. Okay. So, ngayon, i-unboxing natin itong order ko na hindi ko alam kung anong hitsura. No? Ayan. Gamit na gamit natin to, guys. Gamit na gamit natin to. Hala. Ito yun. Ito na. Ayan. Ayan. Auto face tracking. Selfie stick tripod. Tripod. three hundred sixty degree. Intelligent tracking. Gesture shoot. And gesture shoot. <laughs> Fix, ano ba yan? Hindi naman kabalong basa, oy. Ayan, auto face tracking desktop. Okay, gimbal. Desktop gimbal. Ganyan daw, oh. Ayan. Automatic na siyang sundin kung ano yung, kung saan ka pupunta. Okay, unboxing natin. Totoo kaya ito? Totoo kaya ito? Ang hirap buksan. Akala ko malaki siya. Pala, maliit lang pala siya. So, ito na, ito na. Ay, boots! Ito yung wire niya. Pang-connect. Ito yung manual. Ayan. So, ito ata yung stand. And then, ito na siya. Sana maganda siya. Nahirapan talaga akong mag-video, guys. Lalo na pag ano. Ayun. Ala. Parang ang liit lang niya. Dito ata yung ano niya, oh, detect, yung parang Bluetooth. Dito nilalagay yung cellphone, ganun. Tapos, automatic na siya umiikot. Umiikot na daw to. Ito ata yung charger, no? Ito yung stand. Ano ba yan?
Hindi ako marunong. Paano to? Wala, hindi ako alam. <laughs> Ano ba yan? Saan ba ito? Ay! Meron naman tayong kuan. Dito nga sa baba. Mm-mm. So, ganyan lang. three hundred sixty degree daw siyang umiikot. Ganon, ganon. Ay, so dito. Ito yung pag ganon. Sino bubuksan pa yan, no? Mga ganon siya, umiikot siya, ganon. three hundred sixty degree. Tripod, gimbal, stabilizer. Mahirapan kasi ako mag, ano, mag-video. Lalong-lalo na kapag ako lang mag-isa. Oo. So, saan ba ito isasaksak dito sa gilid? I-charge lang ata to siya eh. Ayan. So, ito na. Sana gumana. Balik ko sa lagayan. Sa lagyanan. Kasi, hindi ko po muna gagamitin ito ngayon kasi may lakad pa ako. Ayan. Punta ako dun sa syudad. Kasi, piyesta ng auntie ko ngayon. So, inimbita niya ako na pumunta daw doon. Doon daw kami mag-lunch. So, ayan. So, ibalik natin. Ayan siya, oh. Ayan. Sana gumana. Sana gumana siya, no? Okay, ganda niya tignan. Ah, basahin ko pa rin yung manual mamaya. Pag-uwi ko, bago ko siya gamitin, syempre. So, ibalik natin siya sa lagayan. And dito sa ating um, kuan. Ah, ito, anong pangalan, pangalan na ito? So, yun lang. Bye! Kasi nag-aabang na yung sasakyan. Love you. Outfit check. <laughs> Hindi makita. <laughs> Baliw. Okay, bye. Love you. God bless.